Hello mga kanegosyo, magandang araw at napaaga nga akong bumili ng feeds ngayon para sa mga alaga kong manok at baboy dahil kahapon pa lang ay wala na silang pagkain. So ito, dinala ko si Sumo para siya yung pagkargahan ko. Eh dahil nga medyo mabigat ang karga ko, kaya ito na lang apat na gulong ang ginamit ko. Pero pagdating ko sa bahay, ilinipat ko kay Striker dahil ito yung gusto kong gamitin paakyat doon sa bundok. Eh dahil nga mas magaling ito sa makikipot na daan, kaya linipat ko na lang lahat dito ang karga ko at paakyat na ako. Tara mga kanegosyo, samahan nyo ako. Aakyatin natin ang bundok na kung saan nandun yung mga alaga ko. So ito mga kanegosyo, papakita ko nga sa inyo kung saan yung inaakyat ko. So ito yung daanan ko, iikot pa ako dun sa kabila dahil nandun sa kabila yung paakyat na daanan. So ito mga kanegosyo, aakyatin na natin. Pero bago ang lahat, pupulot muna ako ng mga bato dahil meron na yung malalim na daanan. At lalagyan ko ng bato, tatambakan ko muna dahil masyado nang malalim. So ito mga kanegosyo, yung tatambakan ko, nakikita nyo naman sobrang lalim na. Dahil nga kapag umuulan, lalong lumalalim dahil araw-araw ko itong dinadaanan. So ayan mga kanegosyo, pwede na yan. Aakyatin na natin at makikita na ninyo kung saan ako pumupunta araw-araw. So ayan nga si Striker, ito yung kasama ko araw-araw dahil nga sobrang putik dito, talagang tatamarin kang maglakad. So ito nga mga kanegosyo, papasilip ko sa inyo kung ano nga yung sinasabi kong maputik. O ito nga, konting-konti lang naman, pero syempre mahirap maglakad at magbuhat ng mga kaban-kaban feeds. Dahil nga mabigat ito, siguradong madudulas ka. So ito na nga mga kanegosyo, aakyatan na natin dahil tanghali na. O ito mga kanegosyo, basic. Tingnan nyo nga naman si Striker, parang wala lang sa kanya. Kahit yung aso ko, bilib na bilib. Kaya sino pa nga naman ang hindi mapapahanga at bibilib sa motor ko na ito. Walang forma, pero gamit na gamit kahit sa maputik at bundok-bundok na daanan. Ito na nga mga kanegosyo, pababa na ako at malapit na ako sa kulungan ng aking mga baboy. Kahit mahirap yung mga daanan, siguradong makakarating ka basta't mayroon si Striker at makakarating na ang mga ayuda ng aking mga pigi. O yan, nakarating na nga ako sa kulungan ng aking mga baboy mga kanegosyo. At syempre mukhang gutom na gutom na nga sila. So ayan, magpapakain na nga muna ako mga kanegosyo at maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang muna ang aking video at kung baguhan ka pa lang naman sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga video kong i-upload about sa DIY, tutorial at tips sa mga negosyo na kung saan meron ako. Thanks for watching!